Heart Evangelista, hindi makamove on sa umano'y pagtatraidor sa kanya ng mga taong itinuturing na niyang pamilya.
Para sa aking balitang showbiz, hanggang ngayon ay hindi pa rin makamove on si Heart Evangelista sa mga taong ayon sa kanya ay itinuring niyang pamilya pero trinaydor siya. Ayon kay Heart, ang kanyang sarili ang sinisisi niya sa nangyari at hanggang ngayon ay hindi pa rin daw niya napapatawad ang kanyang sarili. Sa bagong vlog nito, sinabi ng aktres na wala siyang ideya kung ano ang darating para sa kanya, kung saan dumarating ang point na nasasabi niyang hindi pa rin niya napapatawad ang kanyang sarili. Sobrang sakit daw na nangyari sa kanya dahil para daw siyang natulog kasama ang mga most loyal soldier, pero pagising niya raw ay isa na siyang kaluluwa dahil pinatay na siya habang natutulog. Ngunit mas nasaktan daw siya dahil itinuring na niyang pamilya ang mga taong tinutukoy niya at inakalang ganon din ang turing sa kanya pero nagkamali umano siya. Kung ipapakita niya raw ang worst side sa mga ito, mananaig pa rin ang ipinakita niyang puso sa mga ito, kaya't iyon daw ang pinakamasakit.